Hello, I will try to answer the question. Alam nyo dito guys, yung mga exempted lang dito or yung pwede lang dito na i-credit ng Canada pag may common law ka sa Pilipinas. Let's talk about yung pamilya sa Pilipinas ha. May common law ka na nasa Pilipinas or may asawa ka sa Pilipinas na every time magpapadala ka, kahit na may mga anak man yan sila o wala, yung both common law at saka walang common law at saka yung asawa ng trabahante dito, as long as nakapangalan sa kanila yung mga padala nila, nakapangalan sa common law or sa wife, yun, magagamit yan at saka malaki talaga yung marirefund ng mga trabahante dito sa bansang Canada. Pero, pag yung pamilya mo sa Pilipinas, parents mo, anak mo, relative mo, pinapadalhan mo, hindi mo talaga magagamit yan kasi single yung status mo. Pag hindi ka nag-declare na common law or married ka, kahit sino yung pinapadalhan mo sa Pilipinas, anak mo, parents mo, kapatid mo, walang silbi yan. Single ka pa rin dito. Kaya minsan, pag malaki yung kinikita mo for the whole year, nakakabayad ka pa sa tax. Or kung maliit yung kinikita mo dito for the whole year, maliit lang talaga yung makukuha mo na tax. So, ganun dito. Mas maganda na may common law ka or married ka, nasa Pilipinas sila, kasi malaki talaga yung makukuha mo sa tax.